Mula nung pagkasilang ng anak ko, lagi niya sinasabi sa akin na hindi niya anak, ibang lalaki ang nakabuntis sa akin.
Ako pala yung may mali pala dito.
Ikaw talaga po may mali, sir. Sir, promise. Ikaw talaga may mali.
Sana wag mo na ako itakwil bilang anak.
Willing ho ba kayo na magpa-D N A test, sir?
Opo.
Ipa-D N A test ka, tapos ipa-D N A test yung bata. Ito lang po ay magbibigay ng solusyon sa problema.
Opo.
Opo.
Tutuldukan natin problema.
Hindi po.
Para mapagbigyan both sides, ay pa-D N A test. Pumayag si nanay, pumayag si tatay, at uh, uh, of course, ang reason ay para once and for all, magkaalaman na na. Andito na po yung D N A test result. Ipintang ko nga ito. <clears throat> Okay. Tay, bakit ho kayo nagdududa na yung anak niyong si Boy ay hindi sa iyo?
Doon lang po yun, sir, sa pag-uwi niya nung umuwi sa Samar na tatlong buwan siya doon.
Mm-hmm.
Tapos nung bumalik na siya dito sa sakop ng tatlong buwan, nagtaka naman bakit buntis siya.
Mm-hmm. Buntis na siya.
Dal- Dala-dala pa niya yung kanyang gamot, yung pills na para hindi siya mabuntis. Bakit nung dumating siya na buntis na siya ng isang buwan? Ayun lang naman po, sir, ang ano ko.
Missus, umalis daw kayo tatlong buwan at uh, pagbalik nyo, buntis na kayo at may dala-dala pa kayong pills.
Opo, sir. Yan po, Sir Raffy, yung hindi kaanuhan talaga ng utak niya kasi po nabuntis ako two thousand, two thousand twelve, tapos nanganak ako ng two thousand thirteen kasi umuwi ako noon two thousand eleven pa eh. Tapos pagdating ng two thousand twelve, nabuntis ako nung July. Pagka March two thousand thirteen, nanganak ako. Eh, nasa bahay lang naman po ako noon.
So, ibig sabihin, bago kayo umalis, na, mer nagtalik kayo at uh, maring buntis ka na doon.
Matagal na po.
Hindi mo lang alam.
Hindi pa, sir, kasi ilang taon pa, isang taon pa bago ako nabuntis.
Hindi. Ang sinasabi niya po kasi ma'am, nung umalis ka, three months po kayo nawawala and then pagbalik nyo, after three months, buntis na kayo.
Nung umuwi ako. Yan po, sir, yung pinapaliwanag ko sa kanya. Paano ako nabuntis ng isang taon hindi ako nanganak?
Sabi niya, three months ka umalis.
Opo.
So siyempre, pag umalis ka, pumunta ka ng Samar, wala nangyari sa inyo. Ibig sabihin, hindi kayo nagtalik. Tama.
Opo.
Now, sabi niya, after three months, bumalik ka, buntis ka na. Dito kay Boy. Kaya ang nagtataka siya, eh, hindi naman kami nagtalik niyan. Three months siya nawawala. Pagbalik niya, buntis na siya at meron ka pang hawak daw na pills. Yun po yung buwelta niya. So may pinapaliwanag ka sa kanya na mga dates na sinasabi mo. Ang sa akin, sinushortcut ko po yun na baka bago ka umalis, Nagtalik kayo. Tama ba, sir? Bago siya nawala, maaari nagsiping kayo. That's possible. Yes or no?
Hindi ko po sir maalala eh.
Hindi mo maalala. Okay, stop na tayo doon.
Oo, kasi
Bago siya umalis, na nawala siya for three months, hindi mo maalala kung kayo nagtalik o hindi. Let's leave it at that. Pagbalik niyo, ma'am, buntis na raw kayo. Yun yung sinasabi niya.
Opo.
Okay. At meron pa siyang binabanggit na pills. Nagpipills ba kayo?
Nung time, opo.
Nung time na
Na umuwi ako.
anong umalis kayo?
Opo.
Uminom kayo ng pills.
Nung nandun na ako sa Samar kasi wala namang gagamit sa akin, hindi ko na ininom.
Ayun. So, ibig sabihin, nung nagtatalik ka ni mister, nagpipills ka?
Opo.
Ha? Ba't ka nagpipills? Eh, magka... Ah, ayaw mo mabuntis.
Ayaw ko mabuntis, sir, kasi marami na sila eh.
Mm.
Pangwalo na, <laughs> pang-sampu na nga siya eh.
Okay. Then, ah, tama lang. Uh, birth control. Okay. So, ibig sabihin, pag nagtatalik ka, bago ka umalis, nagpipills ka.
Opo.
Op! Sigurado ka ba? Ito, pangalan ni Boy, pangalan ni Tatay. Tay. Alam mo, ulit, babaan pa natin, mataas pa eh. Op! Tay. Pero para sa inyo, anak mo talaga.
Opo.
Anak talaga ni tatay.
Sigurado po ako anak niya.
Sigurado, sigurado kayo.
Opo.
Eh sabi niyo, nagpipills kayo.
Kasi nung ano, nung nabuntis na ako, hindi na. Kasi na umuwi ako sa Samar.
Teka ba na nabuntis ka sa, <laughs> hindi ka nagpipills?
Itinigil ko po yung pills.
Kaya niyo tinigil.
Nung umuwi ako ng Samar. Kasi wala nang gagamit sa akin.
So, ibig sabihin, habang magkasama kayo ni sir, nagpipills ka.
Opo.
Regular ang pag-inom ng pills. Pagpunta mo ng summer, saka mo tinigil.
Opo.
Hmm. Okay. Pinta. Sherry. Op! Nako po! Nay! Nako, nay. Nako, nay. Op!
<laughs>
Tay! Akong kinakabahan. Tay, anong gusto mo maging resulta nito? At ano sa palagay niyo pala? Anong gusto mo maging resulta at ano sa palagay niyo?
ang Ang, ang sa akin naman, sir, kahit ang lumabas, ano, hindi sa akin o kanino man, pero ano ko naman yung bata eh. Tanggap ko naman yun eh.
Tanggap mo. Yan ang mahalaga.
Kasi wala, kasi wala namang kasalanan yan.
Exactly! Kaya ba, <clears throat> ininom yung pills niyo yung sa tamang dosage at kung ano yung nakasabi doon, kung uh, araw. Di ba meron yung mga araw, something?
Opo. Kung gabi ka iinom, gabi ka rin iinom. Tuloy-tuloy.
Basta tuloy-tuloy ka lang.
Opo. Mm.
Yung pills ba yun? Sa, saan mo binili, ma? Nay?
Minsan bigay ng ano sa health center, tapos pag di ka nakapunta sa health center, bibili sa butika.
Ito na! ninety-nine point nine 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 nine, walang katapusan, nine six percent. Ibig sabihin, sigurado to. Sure ball. Hindi ko alam, hindi ko alam kung paano basahin to. Nay, meron ka ba dapat gusto aminin, Nay?
Wala, sir.
Wala ka, wala ka, sure ka.
Opo.
Wala talaga.
Wala talaga.
Habang nandoon ka, wala kang mga mga kinakausap na mga tao, ini-entertain, date, wala talaga.
Ay, wala po. Opo. Kasi nagdadalamhati po ako sa tatay ko na nawala.
Dramatic.
Opo.
ninety-nine point nine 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 six. Hindi, Nay. Hindi kayo nagsisinungaling dahil positive kay tatay. Ang anak. No. Tay, sensya nagsasabi, anak niyo si Boy. Bibigyan ko kayo ng kopya. Yun, very emotional po yung dalawa. Nagyayakapan po sila. Si tatay po naiyak, mahigpit po yung ang pagyakap niya sa kanyang anak. Maging si nanay naiyak din. Ito pong D N A test, ito po'y pwedeng gamitin sa korte at tanggap po sa korte ito. Dahil ito po'y siyensya. At very reliable po ito. Kaya nga po tinatanggap ito sa korte. Ano masasabi niyo tayo? Ba't po kayo naiyak tayo at uh, mahigpit na mahigpit yung yakap niyo po kay Boy?
Kasi po, ang ano ko lang naman po kasi yung, yung nangyari na pagdating niya, bakit buntis na? Kaya doon lang ako nagdududa, sir.
Opo. Pero bakit kayo naiyak na ngayon?
Hmm.
So parang nagsisisi kayo.
Kasi Sa mga nasabi ko sa kanya na hindi ko hindi ko anak yan kasi sa nangyari sa'yo, wala naman akong ginawa sa'yo na ginamit kita.
Okay, sige. Na, so nagsisisi ka doon sa mga nasabi mo sa kanya.
Oh, parang ganun, sir.
Ma'am, ano naman po masasabi niyo?
Ayun po, sir. Sa tagal niyang paggaganyan sa akin mula nung manganak ako, na palagi niya sinasabi sa akin na landi-landi ko, nabuntis ka ng ibang lalaki, pinagsasabi niya sa mga katrabaho ko, pinagsisigawan niya sa mga kapitbahay ko, sa mga kasama niya na linuko ko siya. Ngayon po, napatunayan ko na po na hindi ako nagloko sa kanya.
Okay. Ah, nakita ko yung mahigpit mo na pagyakap sa papa mo at naiyak ka rin. Ano ang naramdaman mo ngayon?
Siyempre po masaya na, an, na tunay ko po siyang tatay. At super thankful po ako.
At sabi niya kanina, nagsisisi raw siya sa mga nasabi niya sa iyong nanay. Ano namang reaksyon mo doon, yung kanyang pagsisisi?
Ma, so, mas, masaya po ako na, na nagsisi na po siya sa lahat na ng ano, lahat ng mga ginawa niya.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Priscilla O'Donnell.
Hello, good afternoon. Good afternoon po, sir.
Okay, meron po tayong D N A test report po galing po sa, sa inyo dyan sa E C D N A. Um, now, nasabi po ni Missus na uh, nung mag, nagtalik daw po sila ni Sir, nagtatalik sila ni Sir, bago po yung question na nawala siya for three months, uh, gumagamit daw po siya ng pills. So kung gumagamit po siya ng pills, eh bakit po nabuntis pa rin siya?
Kung meron pong nangyari sa kanila, meron silang encounter, ah, yan po yung dahilan ah, na nabuntis po.
Na, may, meron daw, meron daw po silang encounter uh, bago po umalis si Missus Uh, papuntang Samar, pero nagpipills daw po ito si Missus
Opo.
So parang, ano ba to, hindi umubra ang pills?
Baka po may na-miss po siyang ah, ininom araw na hindi po siya nakainom.
Mm-hmm.
At ah, noon pong panahon na ah, meron, merong nangyari sa kanila, baka doon po siya ah, nabuntis, sir.
So maaaring meron daw araw na miss si ma'am at uh, yung araw na yon na na-miss, doon na buntis. Is that a possibility, ma'am?
Opo.
Okay. So ang importante rito, nagsalita na yung D N A test result. Happy ka na, sir?
Okay na po. Masaya na. Liwanagan na ako sa ano.
Naliwanagan kayo.
Kaya, kasi ang akin eh, pagdududa lang naman kasi hindi ko naman kasi maintindihan kung bakit nagkaganon.
Na umuwi siya ng Samar, tapos pagdating, pag-uwi dito sa Maynila, buntis na.
Ang sabi niya nga po, nagdadalamhati raw po siya dun sa kanya tatay. Kung ano mo pa yung mga dahilan na hindi niya sinasabi o hindi niya naintindihan o hindi ka nagkakaintindihan, ang mahalaga po, nagsalita, kasi ang pinag-usapan natin yung bata.
Po.
Nagsalita na po itong D N A test result na anak mo talaga itong si Boy.
Opo, sir.
Now, siguro para hindi na maulit, pero that's besides the point na. Ngayon, immaterial lang po ito. Next time, ma'am, huwag na kasi kayong umalis ng matagal na panahon. Pag pupunta ka doon halimbawa sa uh, probinsya at meron po mga kailangan ng presence mo, huwag naman tatlong buwan. Siguro, tulad niyan, minamatayan. Baka isang linggo, okay na.
Siya lang naman po, sir, ang nagsabi na tatlong buwan. Wala nga ako isang buwan doon eh.
Pasensya na sa mga paghihinala sa'yo. Kasi talagang nagdududa lang naman ako eh.
Nagbibiro ka lang. Okay.
Yun ang tanggalin mo sa isip mo yung pagdududa.
Siyempre, ilang buwan ka doon, tapos ganun ang mangyayari, ganun ang sasabihin mo sa akin. Eh siyempre,
Kahit ngayon, kahit ngayon, hanggang ngayon nagdududa ka pa rin sa trabaho ko. Na nasa kalsada ako, pag iisipan mo ako ng may kasama akong lalaki, may kasama akong tumboy. Yun yung madalas nga kitang isama doon sa kalsada eh, mag, nagwawalis.
Ano pong trabaho niyo po, madam?
Nagwawalis po.
Street sweeper po kayo sa M M D A?
Opo. Opo.
Oh, nag-budgeteer kami sa M M D A.
Kanina nga po nandun ako.
Medyo swego ko ng konti. Tama naman pasweldo sa inyo. Job order ho ba kayo? Plantilla.
Kaswal na po.
Casual na.
Opo.
Ito ba yung regular kayo?
Yung, yung parang regular na.
Ah, good. Good, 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 good. Very good. Okay.
ngayon, alam ko na.
Sir,
<laughs>
sige, ganito ang gagawin natin. Magdi-dinner kayo ngayon. Biyernes naman, bigyan ko kayo pang dinner. Kasama si, siyempre si Boy. Kung saang restaurant gusto nyo.
Salamat po.
And then, um, after dinner, patulugin nyo si Boy and then punta kayo sa isang hotel. O kung gusto nyo, get away. Bigyan ko kayo ng robust fight. Ilang taon na po kayo, ma'am?
Matanda na po, sir.
Ah, hindi na kayo pwede mabuntis. O, di okay lang.
Opo.
O, kahit na hindi ka na gumamit ng pills, eh, ayusin ito ng robust.
Opo.
Extreme! Baka tatlong araw si sir dito. Maski yung regular lang. Si, ano gusto mo, sir? Yung tatlong araw kang palaging ano, gising o isang araw lang?
Saglit lang, sir.
Saglit lang. Ay, yung regular.
<laughs>
Kasi ito extreme, three days to eh.
<laughs> Ma'am, kung ikaw, gusto mo tatlong araw?
Pwede po natin.
Naku, kahit wala na nga po. Kahit hindi na po siya gumamit yan.
Ah, sige. Ah, kaya pa.
Oo, kahit. <laughs>
Okay na.
Maraming salamat po
Si sir, binilan niyo
Okay.
sa binigay niyong tulong.
po siya ng ano.
Ah, binilang ko nga pala sila, no?
Ayan, pa, pakita mo kay, pakita mo kay Sir Raffy.
O nga, siya yung binilan natin, ano? Ng cellphone.
Yan po yung cellphone.
O nga pala. Ayun.
Ayan po. Binilan po siya ng bagong damit pang ah, basketball.
Ayan.
Tapos binilan po siya ng sapatos, medyas.
Shorts. O nga.
Ayan po.
Ayan, okay. O, tapos shoes. Ayun. Sombrero. Oh, okay. Yun. At cellphone.
At ah, si Congressman Ralph Tulfo, since sila po ay taga-Distrito two, ay nagbigay po ng one hundred thousand pesos po as livelihood, as livelihood assistance po sa
Opo.
Ah, nagbigay ng
pamilya.
Opo.
livelihood si, si Ralph.
Bumaba po dun si Congressman Ralph at nakita po ni Cong Ralph yung sitwasyon nila since sila po ay may sampung anak. Naawa po si Cong Ralph kaya't nagbigay po ng livelihood assistance po sa kanila.
Ayun.
Ngayon po, ma'am, nandito na po.
Ako, nagbigay din ako ata ng, nagbigay din tayo ng cash, ano?
Okay. Opo, nagbigay din po tayo.
Okay.
Opo. Naibili ko na po sa ng laptop, printer at saka makina ng pananahi. Ngayon kumikita na po.
Wow, wow naman.
Opo.
Ah, kumikit.
Malaking tulong na po sa mga nag-aaral ko. Lalong-lalo na sa college ko.
Yan. Eh, may, may, meron pa rin akong regalo sa inyo, ma'am. Ha?
fifteen.
fifteen thousand.
Maraming salamat.
Eh, di, mamaya, usap ulit tayo, ha?
Opo.
Kasi para sa akin, celebration dapat itong araw na ito para sa inyong dalawa. Okay? Sige, ma'am. Salamat po, ma'am Boy.
Thank you po.
Maraming salamat po, Senator.
Ingat ka palagi, ha? Huwag kalimutan magdasal kay, kay Jesus.
Opo, thank you po.
Okay? Para patnubayan kayong lahat, lalo ng buong pamilya niyo. Okay?